Aries, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color pink. Number twenty-one, number twenty-two, at number thirty-six. Kahulugan. Ang color white ay nagpapahiwatig ng kaliwanagan at proteksyon sa mga desisyon mo ngayon. Ang color pink ay simbolo ng pagmamahal at balanse sa mga relasyon. Ang number twenty-one ay nagdadala ng tagumpay mula sa mga naunang pagsisikap. Ang number twenty-two ay simbolo ng pagkamit ng mga layunin sa tulong ng mahusay na pagpaplano. Ang number thirty-six naman ay nagsasaad ng lakas mula sa pamilya at kaibigan. Taurus, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color green. Number ten, number twenty-two, at number eight. Kahulugan. Ang color red ay nagdadala ng lakas ng loob at kumpiyansa, habang ang color green ay nagpapahiwatig ng kasaganahan at sigla. Ang number ten ay nagsisimbolo ng kalinawan at balanse. Ang number twenty-two ay nagbibigay diin sa katuparan ng mga pangarap. Ang number eight naman ay nagdadala ng kasaganaan at pag-angat sa pananalapi. Gemini, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color red. Number thirty, number eighteen, at number twenty-two. Kahulugan. Ang color green ay nagbibigay ng sigla at panibagong simula, samantalang ang color red ay nagpapalakas ng iyong kumpiyansa. Ang number thirty ay simbolo ng pagkamalikhain at tagumpay. Ang number eighteen ay nagsasaad ng mahalagang desisyon. Ang number twenty-two ay sumisimbolo ng matatag na pundasyon para sa mga plano. Cancer, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color green. Number thirty-two, number ten, at number twenty-nine. Kahulugan. Ang color white ay nagpapahiwatig ng kalinisan at katiwasayan, habang ang color green ay nagdadala ng kasaganahan.
Ang number thirty-two ay nagdadala ng positibong oportunidad. Ang number ten ay nagbibigay ng balanse, at ang number twenty-nine ay simbolo ng matatag na koneksyon sa mga mahal sa buhay. Leo, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color blue. Number twenty, number thirty-one, at number twenty-nine. Kahulugan. Ang color green ay nagbibigay ng sigla at kasaganaan, samantalang ang color blue ay sumisimbolo ng kapayapaan. Ang number twenty ay nagdadala ng balanseng pananaw. Ang number thirty-one ay simbolo ng katatagan sa trabaho. Ang number twenty-nine ay nagpapahiwatig ng malalim na pagkakaunawaan sa pamilya. Virgo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color blue. Number thirty-four, number eight, at number twenty-five. Kahulugan. Ang color yellow ay nagpapahiwatig ng enerhiya at karunungan, habang ang color blue ay nagbibigay ng kalma at focus. Ang number thirty-four ay nagdadala ng masaganang oportunidad. Ang number eight ay sumisimbolo ng tagumpay sa negosyo. Ang number twenty-five ay nagpapahiwatig ng mahalagang pagbabago. Libra, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color yellow. Number forty-two, number twenty-three, at number thirty-four. Kahulugan. Ang color blue ay nagpapahiwatig ng katiwasayan at katapatan, habang ang color yellow ay nagbibigay ng inspirasyon. Ang number forty-two ay simbolo ng paglago sa karera. Ang number twenty-three ay nagdadala ng positibong koneksyon sa iba. Ang number thirty-four ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga proyektong pinagpaguran. Scorpio, Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color pink. Number eleven, number twenty-seven, at number thirty-four. Kahulugan. Ang color blue ay nagpapahiwatig ng katiwasayan at karunungan, habang ang color pink ay nagbibigay ng pagmamahal at harmonya.
Ang number eleven ay nagdadala ng inspirasyon. Ang number twenty-seven ay simbolo ng mga mahalagang tagumpay. Ang number thirty-four ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa negosyo. Sagittarius, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color blue. Number sixteen, number forty-three, at number twenty-four. Kahulugan. Ang color yellow ay nagbibigay ng enerhiya, at ang color blue ay nagpapahiwatig ng pagkakaisa. Ang number sixteen ay simbolo ng positibong pagbabago. Ang number forty-three ay nagdadala ng tagumpay sa relasyon. Ang number twenty-four ay nagpapahiwatig ng kaligayahan sa pamilya. Capricorn, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color red. Number eighteen, number thirty-four, at number twenty-five. Kahulugan. Ang color blue ay simbolo ng kapayapaan, habang ang color red ay nagdadala ng lakas. Ang number eighteen ay nagpapahiwatig ng mahalagang tagumpay. Ang number thirty-four ay nagdadala ng oportunidad sa negosyo. Ang number twenty-five ay simbolo ng mas matibay na relasyon. Aquarius, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color white. Number nineteen, number twenty-four, at number thirty. Kahulugan. Ang color red ay nagpapahiwatig ng lakas ng loob, habang ang color white ay simbolo ng kaliwanagan. Ang number nineteen ay nagsasaad ng mga positibong desisyon. Ang number twenty-four ay nagdadala ng pagkakaunawaan. Ang number thirty ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga proyekto. Pisces, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color red. Number seventeen, number five, at number twenty-four. Kahulugan. Ang color yellow ay nagpapahiwatig ng inspirasyon, habang ang color red ay simbolo ng determinasyon. Ang number seventeen ay nagdadala ng mga positibong pagbabago. Ang number five ay simbolo ng pagkamalikhain. Ang number twenty-four ay nagpapahiwatig ng kaligayahan sa tahanan.